Sa tabi natin mga katinik, yun. Oh, napapansin nyo mga katinik, oh, ang dami isda oh. Oh, <laughs> oh, tinatalon ako ng mga
Panoorin mo lang, katinik.
magandang hapon sa inyo mga katinik. Yo.
Paano mo ito gagalaw yun?
For this video mga katinik, eh, andito kami sa malapit sa arirang mga katinik ng aking mga katinik. Yo. Kung napapansin nyo mga katinik, eh, nagkaroon na ng sandbar dito sa aming lugar mga katinik. Yan, yung sa gitna ng dagat mga katinik, oh. Yo. At yan, yung napapansin nyo mga katinik, yung lugar na yun mga katinik, eh, sa arirang yung mga katinik, nagkaroon ng ilog dahil sa malakas ng bagyo mga katinik. Yan katinik, yung maluwang na yan, ilog pa rin yan mga katinik. Yun. Tara doon mga katinik, samahan nyo kami. So yun mga katinik, yun. Papunta natin yung sandbar sa gitna ng tubig mga katinik. Eh, pero napapansin itong lugar ko ito mga katinik, eh, ilog pa rin ito mga katinik. Yeah. Ilog pa rin yan mga katinik, yung, yung tangko mga katinik, medyo, medyo malalim na mga katinik. Yun. Yun mga katinik, malapit na tayo sa sandbar mga katinik. Eh, ang lalim sa pinaglanguyan ko mga katinik. Yun. Yun. Yun mga katinik, na sobrang ganda na dito sa amin mga katinik. Yun. Kung napapansin nyo mga katinik, nasa gitna ako ng ilog mga katinik, nagkaroon ng sandbar dahil sa pagtuloy-tuloy na bagyo mga katinik. Yun. Kung napapansin nyo mga katinik, eh, itong pinag-aagusan ng ilog mga katinik. Yun, ang daming tao doon mga katinik ko. Yun.
Mga katinik. Ilog yan katinik. Ya. Andun yung tabi mga katinik. Yun. Ang daming tao mga katinik. Meron pang isang sandbar na maliit dun mga katinik. Pupunta natin yung mga katinik. At saka yung sarirang niya mga katinik yun. No? Sa maraming tao mga katinik. Yeah. Lupa sa tabing dagat namin ito mga katinik. Yun. Dito din nila sa gitna mga katinik. Ito ang pagtuloy-tuloy ng bagyo mga katinik. Pero may dalang pagtuloy-tuloy ng bagyo mga katinik eh, nagdala ng kagandahan sa tabing dagat namin mga katinik. Yan. Kaya ano pang ginagawa niyo mga katinik? Tara dito mga katinik at enjoy ng panahon na wala pang bagyo mga katinik. Yun. Papansin niyo mga katinik, eh, iisa ko lang mga katinik. Eh, kasi may trabaho pa si Katinik Nick at saka ang ating Katinik News ay lumaot po kanina mga katinik. Kaya update ko na lang kayo bukas mga katinik kung anong nahuli niya, kung sisortihin siya mga katinik. Eh, sana safe lang si Katinik News dun sa laot mga katinik. Dito pa rin ako sa sandbar mga katinik kung napapansin niyo. Yeah. Diba mga katinik? Ang ganda dito mga katinik. Kaya ano pang ginagawa nyo? Tara na mga katinik. Yun yung ang ganda ng San Miguel mga katinik. At kasi mayroon ng parating na bagyo mga katinik. Yun mga katinik. Ang daming tao dun mga katinik. Oh. Yun. Kaya tara na mga katinik. Let's go na mga katinik. Ito ang dagat mga katinik at ito ang ilog. Yun, di ba mga katinik? Sobrang ganda mga katinik. Yun. So yun mga katinik, punta natin sa kabilang sandbar mga katinik. Yo. Naghalo ang dagat at saka ilog mga katinik. Yo. May isang sandbar pa dun mga katinik. Ito ang babaw mga katinik. Ito mga katinik oh. Tara na dito mga katinik at tara na maligo dito at magpahinga mga katinik. Pagod ba kayo sa trabaho? Pagod ba kayo sa trabaho mga katinik? Tara na, magpahinga na tayo dito mga katinik. Yun. Yun, mandami naliligo mga katinik. Yun. Ito ang itsura ng dala ng bagyo sa amin mga katinik. Eh. Nagdala ng kagandahan sa tabing ilog at tabing dagat mga katinik. Nagpapasalamat pa rin kami katinik na dahil nagbigay siya ng kagandahan sa San Miguel pa rin ng katinik kahit patuloy-tuloy pa rin ng bagyo mga katinik. Mga katinik, nakarating na ako sa maliit na sandbar mga katinik. Yo. Ilog pa rin yung katinik, yung gilid niya. Yo. Yo. Daming tao mga katinik. Yo. Dinagsaan na ng mga guest mga katinik dahil nalaman nila mga katinik na sobrang ganda sa San Miguel. Yo. Ang location nito mga katinik eh sa Zambales lang po makatutungo to sa Barangay San Miguel. San Antonio, Zambales. Yun mga katinik. Yo! Yan mga katinik oh. Yan.
Iyon mga katinik, lumalangoy ako mga katinik. Eh, medyo malalim mga katinik. Pumunta na tayo sa tabing dagat natin mga katinik. Sa tabi natin mga katinik, yun. Oh, napapansin niyo mga katinik, oh, ang dami isda oh. Oh, <laughs> oh, tinatalon ako ng mga isda maliliit oh. Iyon, yan napapansin niyo mga katinik. Oh, dami isda mga katinik, maliliit pa yung mga katinik. Yun. Yun, nakikipaglaro ang mga isda mga katinik. Yo. Yo. Diba mga katinik, ano, enjoy nyo na ang buhay nyo mga katinik. Tara na dito at maligo na tayo mga katinik. Let's go! Mga katinik oh, ayun oh, mga katinik oh. Yo, mga isda na. Yo, nakikiligo din yung mga isda mga katinik. Yo. <laughs> Yun mga katinik, eh, tumatabi na tayo mga katinik at dumating na si, dumating si Katiniknik mga katinik. Ayun sila mga katinik kung napapansin nyo sa malayo. Punta natin sila mga katinik. Siguro maliligo sila mga mga katinik. Yo. Ang daming guest mga katinik. Yo! Katinik, nagkita rin na tayo mga katinik. Nagkita na ang ating mga katinik. Nakita na rin natin sila. Yo.
Yun mga katinik.
Yo, dumating na rin pala.
Turista muna ako. <laughs> Turista muna ako.
Punta na rin pala si Katinik nito. Galing na rin siyang trabaho mga katinik. Kakawin niya lang siguro mga katinik. Yo. Nag Yo.
Sunset.
Sunset siya mga katinik. Yo. Yon mga katinik. Yon. Kakatapos na lang magpahinga mga katinik. Yo. Yo mga katinik. Ay, naghanap kayo mga babae mga katinik. Oh, yo, iwasan niyo mga katinik. <laughs> Yon mga katinik, papahinga sila mga katinik. Yo. Nagpapahinga ating mga katinik. Yo.
Sticker daw. May sticker ka ba?
Walang dala. Yo mga katinik, yo. Yon mga katinik. Yon. Tamang pahinga sila akan. Yon. Yo.
Uy, vlogger bakla, magay kayo.
Magay po kayo, yan. Yon.
Hi, girl.
Yo.
Vlogger ka?
Yes po.
Ah, okay.
Nagpapahinga po kayo dito, po?
Hi.
Nagpapahinga lang po kayo.
Yes po, ano ka ba
Hindi po. Ah, actually, I am from Olongapo.
Anong... Iyo, ang layo pa mga katinik.
Dito ba kami pa, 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 kami ng tatlo?
Na, I am from Olongapo.
Yo.
That's why I am I am here. So,
Ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo po sa ganda ng San Miguel mga katinik?
Dito yung pinili namin ano, dito po yung pinili, dito po yung pinili namin hangout kasi maganda siya, mahangin, masarap.
uh, I think from now, San Miguel is best
Iyo.
as of now.
Yun, kaya pala, eh, yung mga katinik ah.
Thank you, sir.
Thank you po.
Actually, it's the best. Actually, it's the best is San Miguel.
Iyo.
The best po talaga ang San Miguel, grabe.
Ah, kaya, kaya mga katinik, ano ang ginagawa niyo? Enjoy niyo na dito mga katinik. <laughs> Yun. Yun.
Sabi niya.
Pagod ba kayo sa trabaho mga katinik? Tara na dito mga sa San Miguel mga katinik. Dito, dito nyo lang makikita.
Mag-unwind, unwind muna.
Dito nyo makikita ang ganda ng view mga katinik sa Zambales mga katinik. Sa Barangay San Miguel, San Antonio, Zambales. Ano pang ginagawa nyo mga katinik? Tara na dito at magpahinga mga katinik. Yo! Yo!
Ha?
Yun mga katinik, eh, hindi na, kung napapansin nyo mga katinik, hindi namin kasama si Katinik Linyas mga katinik. Lumaot kasi siya mga katinik eh. Kaya abangan na natin siya bukas mga katinik. Kung, kung okay yung nakuha niya, kung may makuha siya mga katinik, sana safe lang si Katinik Linyas doon. Eh gabi na, pauwi na rin kayo mga katinik eh. Yun, update na lang kami sa mahuli ni Katinik Linyas mga katinik. Yun. Yun, magandang gabi sa inyo mga katinik. Yun, nagkaya ng mga katinik natin mag-fishing ng gabi mga katinik. Night fishing mga katinik. Yun. Yun.
Magdala ka ng kan, kutsilyo.
Yung mga katinik natin.
Tinik.
Yun, nakaset up na kami ng kan mga katinik, ng rod namin mga katinik.
Ba't si Piolo?
Yun, si Katinik Jomar tsaka si Katinik Jobert. Yun. Nagkayan kami na mag night fishing mga katinik sa tabing dagat mga katinik. Yun. Uh, yun, so mga katinik, tara samahan nyo kami mag night fishing mga katinik. Let's go.
Yung mga katinik, may dala ba tayong ice cream?
Yun, <laughs> dalang ice cream daw mga katinik. Pero pamain nyo mga katinik. Yun mga katinik, tara na mga katinik, night fishing na. <laughs> Dito na tayo mga katinik na sa tabing dagat mga katinik. Yun, kung mapapansin nyo mga katinik. Yun. Yun. Yun ang aming pamain mga katinik. Yun. Ito ang aming pamain mga katinik.
Oh, ice cream, oh. Ice cream kayo dyan, mga katinik.
Yan, tirong mga katinik at saka tulingan mga katinik.
Wala pang pagsanda ko.
Yun. Yun mga katinik, andito na ang buong tropa mga katinik. Yun, night fishing kami mga katinik. Yun.
Gerald.
Katinik Yulo mga katinik at saka si Katinik Darwin mga katinik. Yun.
Can we go back?
Kagaling namin kanina sa rin mga katinik, kaya nag-duty na kami mag, mag night fishing daw mga katinik. Yo. Yun mga katinik. Yun. Nakadawi ang ating katinik na si Gerald mga katinik. Wow.
Wow!
Yun.
Boom!
Yun. Yan, ang aking kuya mga katinik.
Boom! Oh, oy, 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 live. Malaki, malaki-laki.
Laki-laki mga katinik. Yun.
One zero.
Naka one zero na kami mga katinik.
Yun, one zero mga katinik. Let's go. Yun, one zero mga katinik. Yun.
Yun mga katinik, at fish on yung katinik natin, Jumar. Yun.
Yun, mga katinik. Medyo malaki-laki siya mga katinik.
Dalawa na mga katinik.
Ah. Sinubo nyo.
Tutukin nyo lang ito.
Yun mga yun mga katinik, fish on si Katinik Jomar mga katinik. Yo. Yo. Yo.
Ay, sana all.
Yo. Yun mga katinik, kinukuha niya mga katinik.
Angas na naman.
Yo.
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 Ulit.
Solid.
Ulam mga katinik.
Yun mga katinik. Yeah.
Gagaong mga katinik.
Yun mga katinik, yun. Yung kanya kanya daw mga katinik. Yun! Naka-fish on siya mga katinik.
Mayapang pa.
Yun.
Ikaw ang magapan, George. Ay, tanggal, George.
Yung mga katinik. Si Jomar, napatulan siya ng sima mga katinik.
Yun, yun mga katinik.
Yun, lalaki.
Ang lalaki oh. Yun mga katinik.
Yo!
Ano, George? Sisigang mo na agad, ah. Ay, dat may konti dito, pat.
Hmm?
Patulder.
Boss, tabi ka dito, boss.
Hmm, healthy pa yung kangko.
Boss, Piolo, tabi ka dito, boss.
Wala akong apan, katinik.
Yun mga katinik. <laughs> Yo, nakaapat na kami mga katinik. Yo. Oo, oo, oo. Fish on ka. Fish on ka, katinik. Ah, kala ko fish on ka. Fish on na naman katinik natin. Uh, si Gerald mga katinik. Ang aking kuya mga katinik.
Yun.
Yo!
Uy.
Yo!
Iba namang isda.
Iba na naman daw isda mga katinik.
Gagaw.
Kagaong daw ang tawag sa amin mga katinik. Yo! Lalagyan na namin sa...
three zero.
Yo! Tatlo daw, tapos dalawa, tag-isa sa yung dalawa. Nakatatlo na daw siya mga katinik. Yan na, yan na.
Tatatlo na si Gerald.
Yo! Yo mga katinik, yan. Ano kanilang nakuha mga katinik. Yo! Night fishing sa gabi mga katinik.
George, George, George.
Yon! Fish on ang ating katinik.
George! George, putol na eh.
Yon! Fish on ang ating katinik na si Piolo mga katinik. Yon!
Ako siya.
Baka naman mga boss.
Nakadalawa na siya mga katinik at si kuya ko tatlo na katinik.
Baka naman.
At ito, isa, isa pa lang.
Yung sa akin. Isa. At least malaki.
Isa pa lang sa'yo.
Nakadalawa na siya, boss.
<laughs> Yo!
Nakadalawa si Piolo, boss.
Yo!
Yung mga katinik, tarungan yan.
Yo! Nakarami na kami mga katinik.
Oh, dumami ka muna malis ah.
Sama-sama mga katinik sa isang lugar mga katinik.
Wala pang apan. Bigyan mo muna ng apan, pare.
Yun.
Mag, magsariling sikap ka naman, pare.
Mas masaya ang pag maraming mga katinik.
Kuha ka ng suwi.
Kaya ano pang ginagawa nyo mga katinik? Pasok kayo sa aming bahay at aming tahanan mga katinik.
Fighter nga, fighter.
Yun.
Ay!
Yun mga katinik. Yun. Pauwi na rin kami mga katinik.
Zero.
At ito lang namin na nakuha ng mga katinik. Yun. Anim na piraso mga katinik. May pangulam na kami bukas mga katinik.
Sayang, sayang effort.
Yun. At inaantok na aming mga katinik natin mga katinik.
Ano bakit?
Pauwi na rin kami mga katinik. At kasi bukas kami eh may mga trabaho kasi kami mga bukas mga katinik. Yun. Yun.
Tak mo.
So mga katinik, abangan na natin si Katinik Julius bukas na dumating mga katinik. Yun. I-update na namin kayo. Thank you sa panonood mga katinik.
Ayun, Nick. Nililinis na natin yung isda na nahuli namin kanina. Sila brother. Gagawin ngayon dito. I-freezer na lang natin to ngayon para bukas may pangulam. Oh, yun. Ito na guys, yung huli namin at may pangulam na bukas guys.
Yun mga katinik, yung maaga na, maaga na mga katinik. Good morning sa inyo mga katinik. So yun, nakadating, nakadating na ang ating katinik. Yun. Yun, nakadating na ang ating katinik mga katinik. Yun, ang tignan natin ang nakuha niya mga katinik. Yun! Hindi siya pinagpala mga katinik. <laughs> Yun. Andun ang katinik natin mga katinik. Yun. Ano masabi mo mga katinik sa nakuha mo? Ah. <laughs> Yun. <laughs> Yun. Yan na, isa lang nakuha niyo daw mga katinik. Is, yun, isa lang daw mga katinik. Pati nga si katinik Brando mga katinik, kung tignan natin na, na kanya nakuha. Yun. Eh, kung napapansin niyo mga katinik, eh, wala nakuha si Katinik Linyos at si Katinik Juby, eh, nakakuha ng madami mga katinik. Yun! Kape daw mga katinik. Yun.
Eh, si Brando Matinik.
Yeah. Tulungan natin si Katinik. Yo.
Yo mga katinik, at dumating na sa ating yung katinik natin Brando. Yo! Yo, one, two, three, go! Yo, maraming salamat Shopee!
Puro yun, tinik. Puro yun.
Oh.
Oh!
Isa.
Isa!
Dalawa. Tatlo.
Yon, yun!
Talnaka ka tinay.
Yun! Yon mga katinik, kayo mga nagkukumbatyero ganito, oh. Nakaangat na yung bangka, nandun pa sa taas yung ano, mag, magkukumbatyero. <laughs> Ayun, oh! Patingin-tingin pa lang, oh! Yo, pangat na, yo!
Pagod na sila mga katinik, siguro puno ang karga ng katinik natin, katinik Brando. Yo! Yon mga katinik, yon. Shout out kay Jonel. Shout out kay Kelvin Gatos. Yon mga katinik, kay Gerald. Yon. Yon, ang dami mga katinik. Yon, dalawang tangi, saka isang aliso. Buti ka pa mayroon, kami wala. Limang tangi sa isang babayute. <laughs> Ano masasabi mo katinik ng balot?
Meron din ganyan kaliit.
Yo, mayroon din daw siya. <laughs> Mas lamang lang tayo dahil lima yung tangi natin siya, dalawa na lang. <laughs>
So mga katinik, yung tignan natin yung nakuha ni Katinik Katinik Joby mga katinik, kasi kasama ni Katinik ni Linyos na lumaot yun mga katinik. Kaya so yung pinagpala yung naku nakakuha yung mga katinik yun. Tingnan natin. Yo! Yun!
Na, wala vlogger so.
Yo! Nakuha ni Katinik Joby mga katinik. Yo!
Wala pala pa yun, no?
Nakuha ni Katinik Joby mga katinik. Si Katinik Linyos eh, hindi, hindi pinagpala mga katinik.
Mahal ka pag ikan aja na.
Baka pala katinik. Um, oh, so yun mga katinik. Yo. Ang sinwerte mga katinik eh, si Uncle Joby mga katinik. Yun, ang, siya lang nakakuha ng malaking isda mga katinik. Kaya nagpakumbatsura siya ng pera mga katinik. Yan oh. Yan mga katinik. Pera ang binigay mga katinik. Si Katinik Janre. Yo! Pera ang binigay mga katinik. Yo. Yo! Kung napapansin niyo mga kung napapansin niyo mga katinik, itong pera na hawak ko mga katinik eh, bigay ni Joby, Uncle Joby tsaka si Janre ito mga katinik. Itong three hundred to na uh, binigay mga katinik eh, abot sa binigay sa kumbatsure po yung pagtulong sa pagtaas mga katinik. Tsaka itong isa dito mga katinik eh, bigay ni Uncle Joby na pagtulong sa taas mga katinik. Dalawa lang sinwerte mga katinik at dalawa din mga minalas mga katinik. Yung si Katinik Linyos eh, minalas din mga katinik. Yo!
Yon mga katinik, iyo.
Iyo! Ilan nakuha niya mga katinik? Yan.
Ilong umalis, ilong bumalik.
Yun. Kanya-kanyang pista lang mga katinik eh. Yun.
Katinik, wala mo katinik.
Yun. <laughs>
Yan, para may ulam ka katinik.
Yun, binigay sa akin ulam mga katinik.
Yan ang katinik.
Yun. Yun mga katinik. Andun ang katinik ating linis mga katinik. Yun.
Sana all.
Kunyari, kunyari mga katinik, sa kanya daw mga katinik eh. <laughs> Yun.
Pakita mo kumbatsero katinik.
Yun, binigyan, binigyan ni katinik.
Kapishing kerpi.
Yun mga katinik eh, yun ako ni katinik.
Awan daway.
Yun. Tsaka isa mga katinik, yun. Tsamba-tsamba lang mga katinik, yung share-share, share-share lang siya tawag siya sabi lang mga katinik.
Aprusa.
Yun! Yun! Yun!
Ayun, katinik oh.
Yun! Yun! Lumaot na naman si Katinik Brando mga katinik. Yeah. Sipag-sipag lang talaga mga katinik. Yun. Sipag-sipag lang talaga mga katinik. Yung kadating ni Katinik Brando ay lumawat na naman mga katinik. Yun. <laughs> Namimingwit mga katinik. Ang ganda lang ang video mga katinik. Yun, nagpahinga na si Katinik Linyos mga katinik eh. Kasi kailangan niya pa magpahinga kasi mga katinik eh. Babawi daw siya mga katinik kasi kung napapansin niyo mga katinik eh, si Katinik Linyos eh, wala siya nakuha mga katinik eh. Hindi siya sinerte mga katinik. Ah, ang nakakuha lang ito mga katinik eh, tatlo lang sila mga katinik. Si Katinik Kerpe, Katinik Juby, si Katinik Janry, yun lang ma may mga lalaking nakuha mga katinik. Si Katinik Linyos eh, wala, wala siya nakuha mga katinik, tsaka si Katinik Brando mga katinik. So mga katinik, ang ganda lang ng video mga katinik. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe mga katinik, ano pang ginagawa nyo mga katinik? I-click yung, yung red button mga katinik at welcome kayo sa aming tahanan. So ang ganda lang ng video mga katinik. So salamat sa mga panonood sa amin mga katinik. So yun mga katinik. Shout out sa iyo sa iyo Kap Frederick Yambang mga katinik. Yo. Tsaka shout out sa iyo si Jessica. Yun, shout out sa iyo mga katinik. Yo. Tsaka shout out sa iyo Eric Jan Taway mga katinik at kay Jobert Aglibot mga katinik. Yun, shout out sa inyo mga katinik. Salamat sa panonood sa amin mga katinik. So yun, ang ganda lang ng video mga katinik. Salamat sa inyo mga katinik.
Sa bawat video, bukas ang pinto, mga kwento'y laging totoo. Mula sa puso, para sa'yo. Matinik T V, mag-enjoy tayo.